Ate, isipin mo yun. Ang ganda ng pangalan mo. Tapos ikaw hindi.
Tingin ko nga pangit eh. Pinakialaman pa kita.
Ate, turuan kita. Paano suyuin yung jowa mo?
Paano?
Una, dapat may jowa ka.
Ka nga dyan?
Wala ka nun eh!
Kala mo lang.
Hoy, crush, pag ako naging jowa mo, ikaw lang lalaki mamahalin ko.
Naku ate, pang 10 lalaki na yung sinabihan mo niyan eh.
Oh, hindi naman. Apat lang.
Tignan mo na.
Akin na nga yan. Mahal ng bili ko dyan. Pinaglalaruan mo lang.
Buti pa yan ate, mahal. Eh, ikaw hindi. Ah. Ate, kung papapiliin ka, jowa o aircon?
Jowa o aircon?
O aircon na lang ate. Parehas lang naman silang cold sa'yo eh.
Hindi alam.
Ate, isipin mo yun. Sa dami ng sports, ikaw pa ang napiling paglaruan. Zaprak! Zaprak kita ate!
See you whining and grinding up on the floor. I know you seen.
Ate, hindi ka na po pwedeng awayin ng kapatid mo dahil dalawa na po nagkakagusto sa'yo.
Bakit ko? Paguntingin ko pa sila eh.
Tag-uuntugin, huwag tag-uuntugin. Basta nga dyan.
Ate, sinearch ko yung kantang Binaliwala. Grabe, pangalan mo yung lumabas.
Hindi mo ba ako titigilan? Hindi mo ba ako titigilan? Mas ka nga dyan.
Ganda ng
Ah, tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? Sumabog mukha mo?
Grabe naman.
Aray, joke lang naman.
Titingnan lang eh. Ate, ate, TikTok tayo.
Ayoko wala. Naglalaro ako.
Ayan ate, kakalaro ng Club Audition Mobile. Wala ka ng jowa. Ah! Wala! Ate, kapag sinabihan ka ng jowa mo na ikaw lang ang mahal niya, huwag kang maniniwala dun.
Bakit?
Eh kasi wala ka naman jowa. Ah! Walang jowa! Ate, kawawa ka naman. Wala ka na ng dede. Wala ka pang bebe.
Ate, huwag kang mawalan ng pag-asa. Bata ka pa. Madami ka pang maharot. Malandi ka, di ba?
Ayos ka. Di ba ate, palaban ka naman?
Oh, bakit?
Pero ba't ganun? Di ka pinaglaban. Kawawa ka naman.
Nga dyan.
Di bale nang walang pera. At least may ating maganda. Di ba ate? Pengi pera.
Ayoko.
Ate, ang hot-hot mo no?
Alam ko.
Bakit? May demonyo bang malamig?
Ayos ka.
Huwag ka piling ate, wala ka namang jowa!
Ayos ka. May video lang eh.
Ate! Laro tayo, habulan!
Eh, ayoko. Nakakapagod.
Sanay ka naman maghabol, di ba? Bawal sumakay!
Teka lang!
Sorry na! Ang hirap mo bihisan! Mami, ako pa kasi pinabihisan mo. Ang tamad mo talaga eh!
Oy, crush, may sasabihin sa'yo si Walad.
Hoy! Jowain mo na ate ko! Seryoso to! Seryoso to mangloko.
Ismado.
Ate, may sakit ka ba?
Wala, Walad. Nangihina lang ako.
Bakit, ate? Kasi wala ka ng lalaki?
Ayos ka.
Ate ko ba si Dina?
Di na.
Oo, Dina. Dina nagka-jowa.
Ayos ka.
Oh!
Scene. I don't cook, I don't clean, but let me.
Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning.
Hala, ate, may bebe ka na?
Bebe, pinagsasabi mo?
Oo, bebe. Baby bra.
Ano dyan?
Ate, yung tamad mo, no? Pero ba't ganon? Ang sipag mo magabol sa maling tao.
Ay, correct ko.
Alam nyo guys, sa mundong puno ng karupukan, si ate ang number one.